Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata 21, talata 12 hanggang 19. Sa ebanghelyo natin ngayon, ipinapaabot sa atin ni Jesus ang isang masakit na katotohanan. Ang kanyang mga tagasunod ay makararanas ng mga pagsubok, pag-uusig, at paghihirap dahil sa kanyang pangalan. Sa kabila ng mga ito, nag-aalok siya ng isang mensahe na punong-puno ng pag-asa at lakas na magsisilbing gabay sa ating mga buhay ngayon. Malinaw na ipinapahayag ni Jesus na hindi ligtas ang mga tagasunod niya mula sa mga pagsubok. Sila ay haharap sa mga pag-uusig, pag-aresto, at mga pagsubok sa buhay. Sa ating kasalukuyang panahon, bagamat hindi kasing tindi ng nangyari noong unang siglo sa mga Kristiyano, tayo rin ay nakararanas ng mga hamon. Tayo ay tinatanggihan at itinatakwil. Hindi tayo nauunawaan ng daigdig. At ang ating mga personal na sakripisyo ay nababaliwala. Kaya nga minsan ang ating pananampalataya ang nagiging dahilan ng mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng tahanan, sa trabaho, at sa mga pagkakaibigan. Madalas ay hindi maunawaan ng daigdig ng makalupang pananaw ang mga pananaw natin bilang mga Kristiyano. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tinuturuan tayo ni Jesus na huwag mawalan ng pag-asa. Ang bawat pagsubok ay pagkakataon upang mapagtibay ang ating pananampalataya.
Sinabi ni Jesus nga, ito ay magiging pagkakataon ninyo upang magpatotoo. Ipinapakita ng mga pagsubok na ito na hindi tayo tinatawag upang maghanap lamang ng paghihirap, kung hindi sa gitna ng mga paghihirap na ito, tayo ay magpatotoo sa kabutihan ng Diyos. Alam natin na ang ating buhay ay hindi lang isang serye ng pagdurusa at pagdadalamhati, kung hindi isang pagkakataon upang ipahayag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating araw-araw na pamumuhay at mga gawa. Sa ating pagtugon sa mga pagsubok sa pamamagitan ng pagtitiyaga, pagpipigil sa sarili, pasensya, pagpapatawad, at pagtitiwala, ang ating mga hakbang ay nagiging saksi para sa ibang tao ng biyaya ng Diyos sa mundo. Isa sa pinakamahalagang pangako ni Jesus ay ang kanyang presensya sa gitna ng ating mga paghihirap. Sinabi niya, "Ibibigay ko sa inyo ang mga salita at karunungan na hindi kayang pasinungalingan o labanan ng inyong mga kalaban." Sa ating mga sandali ng kalungkutan at pagsubok, sinasabi ni Jesus, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay laging naroon upang magbigay sa atin ng lakas at karunungan upang magpatuloy sa pagsaksi sa buhay pananampalataya. Ibinibigay niya sa atin ang kinakailangang mga biyaya upang mapagtagumpayan ang bawat hamon. Sa huli sinabi ni Jesus, sa inyong pagtitiis ay makakamtan ninyo ang inyong buhay. Ipinapangako niya na ang mga nananatiling tapat sa Kanya, sa kabila ng mga pagsubok ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Hindi madali ang daan ng pananampalataya, ngunit ang ating pagpapatuloy sa paglalakbay na ito ay may mataas na layunin, at ang layunin ay ang ating kaligtasan. Sa bawat hakbang ng pagiging tapat natin sa Diyos, ang ating mga paghihirap ay nagiging bahagi ng ating paglago patungo sa buhay ng kabanalan. Bilang mga tagasunod ni Kristo, inaanyayahan tayo na mamuhay ng may pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. Hindi ipinangako ni Jesus na magiging madali ang buhay, ngunit ipinapangako niya na ang Diyos ay laging naroon sa lahat ng sandali ng ating buhay, sa sandali ng paghihirap o kaligayahan, sa sandali ng kaguluhan o kapayapaan. At sa bawat pagsubok ay may pagkakataon tayong magpatotoo sa kanyang biyaya.
at magpatuloy sa pananampalataya sapagkat umaasa tayo na ang lahat ng ito ay dadalhin tayo sa walang hanggang kaharian ng langit. Kaya nga bilang paglalagom, ang mensahe ng Ebanghelyo ngayon ay malinaw. Ang ating mga pagsubok at paghihirap ay bahagi ng ating paglalakbay patungo sa kaligtasan. Ngunit sa lahat ng ito, sinasabi ni Hesukristo, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay laging naroon, nagbibigay ng lakas at gabay. Sa mga sandali ng ating pagsubok, huwag tayong matakot, kundi magpatuloy sa pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. At sa mga pangyayaring ito, tayo rin ay bibigyan ng inspirasyon ng Diyos para magpatotoo sa Kanyang pagmamahal. Sa huli, makakamtan natin ang buhay na walang hanggan, ang pinakamataas at pinakadakilang gantimpala para sa mga naging tapat kay Jesus sa paglalakbay dito sa lupa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.